What's up mga tol? Welcome to ating channel, Paano Ba Tutorial. So for today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano ako kumita ng unlimited 500 pesos for free habang nanonood lang ng video gamit ang mobile phone natin. At dito ay makikita nga ninyo na meron na tayong 1,515,341 coins at pwede po natin siyang ma-withdraw direct sa ating GCash mga tol, at yung katumbas po niyan is 500 pesos. So bago po tayo magpatuloy sa ating tutorial ngayon, kung bago ka pa lang sa aking channel, pakiclick naman po ako ng like button dyan sa ibaba at click mo na din ang subscribe button at notification bell para ma-update kita sa aking susunod na video. So mga tol, bago pa tayo mag-withdraw, ituturo ko muna sa inyo yung step-by-step process kung paano mag-sign up at kung paano nga ba ma-maximize yung income natin dito para makapag-withdraw agad ng 500 pesos direct sa iyong GCash account. So mga tol, yung application na gamit ko para kumita po ng unlimited 500 pesos habang nanonood lang ng YouTube videos direct po sa ating GCash is itong si CashTube application. So ngayon, ituturo ko po dito sa inyo kung paano mag-sign up at kung paano nga ba mabilis kumita ng coins para makapag-withdraw po direct sa ating GCash. So mga tol, nakalagay din po sa description box at sa comment section yung link po para ma-redirect kayong ma-download yung CashTube application. So after mga tol, click lang natin tong open kapag na-download na po natin at na-install na po yung application. So mga tol, dito, kailangan po natin mag-sign up gamit ang ating Google account at Facebook account. So yung sa akin mga tol, Google account po yung gamit ko para maka-sign up dito sa CashTube application. So once nakapag-sign up na po kayo mga tol dito sa CashTube application, ang unang-una nyong gagawin mga tol is click nyo po itong Me na button. Tapos dito meron kayong makikita na invitation code bonus. Click nyo yan. Tapos dito mga tol, i-type nyo po yung referral ID or invitational code na inyong mga kaibigan kung meron man. So nakalagay din po dyan sa video natin yung ating referral code. Pwede nyo po yung gamitin mga tol para makakuha kayo agad ng 3,000 coins agad-agad kapag nag-enter lang kayo dito ng invitation code. So ngayon, after nyo ma-enter dyan mga tol, yung pangalawang gagawin nyo po is click nyo po itong rewards. Tapos dito mga tol, meron kayong makikitang check-in. So click nyo yan. So dito, mag-check-in pa kayo araw-araw at meron kayong makukuhang coins for free. So ganun lang kasimple mga tol mag-collect ng mga coins dito. So sa akin is na-claim ko na kanina. Ayan, back tayo.
Tapos yung pinaka-main dito mga tol, dito nga sa rewards, mas marami pa po ditong pwedeng gawin natin. Meron pang mga boxes dyan mga tol na pwede nyo i-open para makapag-claim kayo ng coins at syempre para makapag-withdraw po tayo agad-agad dito ng 500 pesos or more direct po sa ating GCash account. So dito mga tol, merong finish assistant task at once a day. Ayan. Mas marami pa po yan. View ads to get coins. So try natin to para maipakita ko sa inyo. Click nyo lang yan. Tapos dito, click ad below to page to get 80 coins. So click mo lang yung ad. So ayan, after mo maklik, madadirect tayo dito. Balik lang po tayo sa ating CashTube app. So maglo-load yan mga tol at yon, nakuha na po natin yung plus 80 coins at merong pang plus 2 coupon. So ganun lang kasimple mga tol ang mga task dito sa CashTube application. So yung other ways nga dito mga tol is yung panunood po ng mga videos dito. So dito sa video mga tol, makikita nyo po yung mga coins na kalutang. So pwede nyo po yung i-click syempre para maklaim natin. Click mo yung coin. So syempre manonood tayo ng video, merong lalabas dyan na add video. Panoorin lang natin mga tol, wait lang natin na matapos para maklaim natin yung coins. So after ng video mga tol, meron po isang tricks na kung saan pwede nating dublihin yung ating coins na makukuha dito. 3, 2, 1, 0, ayon. Tapos, close. And ayun mga tol, plus 88 coins. So ito yung isa sa pinaka the best way mga tol para mabilis pong ma-maximize yung ating earnings of coins dito sa CashTube application. Pwede po nating dublihin yung 88 coins. Click lang natin tong win 2 times reward. So manonood ulit tayo ng panibagong video ads at wait lang natin na matapos para po makredit po sa ating account balance. So merong countdown mga tol, wait lang natin. 5, 4, 3, 2, 1. Tapos, click natin to. Tapos close. Ayan mga tol, plus 88 coins ulit direct po sa ating balance account. So ngayon, pwede nga tayong manood dito ng mga videos. Ayan, marami po yan mga tol. At beside dyan, pwede po tayong mag-search dito kung alin mang videos yung gusto nating panoorin. So halimbawa, John Wick mga tol. Trailer, search. So ayan, so click lang natin tong gusto nating panoorin at wait lang natin mga tol na mag-load.
Ayan, nag-play na mga tol. At makikita nyo po dito mga tol yung circle na merong treasure sa loob. Maglo-load yan mga tol habang nanonood tayo ng video. So ibig sabihin, meron tayong makiklaim dito na coins para habang nanonood lang ng video. So isa po ito sa mga ways para ma-maximize yung ating earnings dito sa CashTube application. So wait lang natin mga tol para maipakita ko sa inyo at kung paano ba maklaim yung laman po ng box. Ayan. So meron ng 1. So habang nanonood pa tayo ng video, continue pa po yung kumikita mga tol. So ngayon, pause muna natin para maklaim natin yung box. Back lang tayo. So ngayon, dito sa rewards, merong 1 makikita ninyo. Yan po yung box. At makiklaim po natin yan dito sa mismong box sa itaas. So close lang natin to muna. Dito mga tol, merong number 1, open lang natin. So ayan mga tol, plus 155 coins yung nakuha natin habang nanonood lang tayo ng video dito sa CashTube application. So ganoon lang kasimple mga tol kung paano nga kumita dito ng coins para makapag-withdraw tayo sa ating GCash account. Follow nyo lang yung step by step natin mga tol at huwag nyo pong kalimutang mag times 2 rewards para mapabilis po yung inyong earnings ng coins. So ngayon mga tol, magwi-withdraw na po tayo dito ng 500 pesos sa ating CashTube application. So mga tol, nandito na po tayo sa ating main account at i-withdraw na po natin yung ating perang kinita dito sa CashTube application. So click lang natin tong withdraw, tapos syempre GCash. So mga tol, bago natin i-click yung withdraw, dito ipapakita ko muna sa inyo yung withdrawal history natin. So pangatlong withdrawal na po natin ngayon mga tol, na kumita tayo ng 500 pesos. Yung unang withdrawal natin is noong December 9, 2022, 500 pesos yan mga tol. At yung pangalawang withdrawal naman natin is noong February 22, 500 pesos din yan mga tol. So ngayon, pangatlong withdrawal natin, click lang natin tong GCash, tapos 143 coins, ayan, 500 pesos. Click lang po natin itong withdraw. And mga tol, withdrawal balance to GCash, mapupunta po yan agad sa ating GCash account. Click send. Balance withdrawal successful, will process as soon as possible. The estimated time is 1 to 7 working days. So wait lang natin mga tol na pumasok po sa ating GCash account yung perang withdraw natin dito sa CashTube application. So mga tol, naka-receive ba tayo ng notification na pumasok na po yung perang 500 pesos na withdraw natin sa ating CashTube application at pumasok na siya sa ating GCash account. At meron din tayo dito na-receive na notification galing sa ating CashTube app na successfully po is na-withdraw na natin yung ating 500 pesos at pumasok na sa ating GCash. So check lang natin mga tol na para maipakita ko sa inyo.
Ayan yung ating withdrawal history. At makikita niyo mga tol, balance withdrawal as of March 26, 8 PM kagabi tayo nag-withdraw at pumasok siya ngayong umaga. At dito nga sa ating GCash is naka-receive tayo ng 500 pesos. So, ayan mga tol. So, ganun lang po kumita dito ng libreng pera habang nanonood ng video gamit lang ang mobile phone natin. So mga tol, don't forget to like, comment, and subscribe. God bless po sa ating lahat.